Sarap.
Marta, tayo ka na lang. Dito ka.
Oo. Ayun lang. Inanay, bigyan mo po sila na.
Ay, ang sarap ng aming kainan.
Kaya.
Oh, Buddle fight. Yan.
Noodle fight tayo, mga
Ano yan? Banta.
Mainit din.
ka-heart.
Si, asan si tatay?
Gaya mo na, yaman mo na. Sige na, tatayo na lang ako, tatayo na lang ako.
Ayan, si tatay.
Sige po ah. Malamig kayo dito.
Kain. Dito tayo.
Bigay, bigay mo yung upuan na yan, mga ngawit ka.
Ay, meron ako.
Sige, sige, kumain ka.
Ay, isa upuan. Abot mo sa akin.
Tatay din eh.
Dito tayo.
Ah.
Tatayo ka na lang.
Ayan ang aming ulam.
Dito ka kasi may naka, nakadulo na.
Ah.
Sa atin na tayo bibili ng ice cream.
Boy, kumain ka na, Clay.
Tama na, baka anak ko na yan.
Kain mo na, Clay.
Ah.
Tatay, tatay.
Hindi tayo bibili ng ice cream, Mige.
Kuha mo ako ng ano, ano.
Saan ba yung tatay mo?
Dapat kasi dinadala mo yung pambangag mo eh.
Kanyang bangus.
Ang bangus lagay niyo dyan, oh.
Bigay mo isa doon.
Ayan na lang.
Yan.
Ayaw pa ni Don Carl eh.
Carla, halika na.
Kain po.
Sino ba yan?
Yung mga ko nila, ano ba yun?
Kain na. Sarap ng kain namin.
Kain, kain.
Nagpabot nga ako ng ano.
Sarap ng aming kainan. Oh.
Ay! <laughs> Nagugutom yung buko. Yu!